Ah, saan ko man yun ilalagay?
Yan. Hmm. Ano nangyari?
Sabi ko, tapos yung Nangyayari na ba, puro basura.
Ha? Ha? Basura na?
Basura na pumapasok sa bahay.
Hmm.
Pag ito inabot pa, wala tayong choice.
Hmm.
Saan pa natin ito dadalhin? Apo kami talaga wala.
Oh, saan natin dalhin?
Malayo na papalitan ng tsinelas.
Ha? Mabuti na lang yung motor mo, dala-dala mo motor mo. Ah. O, ano nangyari dito? Ha? Ano nangyari?
Malat nga.
Umalat? <laughs> Mukhang hindi kayo magsalita. Uma inala tayo ngayong gabi ah. Ngayong araw. Ah. <laughs> Walang, wala pang lugaw. Hayaan mo darating yung mga lugaw. Ah. Huwag kayo mag-alala. Pag walang lugaw, tayo mismo ang magluluto ng lugaw. Oh. Pupunta pa tayo guys doon. Kasi katatapos lang sa amin. At uh, na, nag-i-enjoy talaga kami sa nangyari. Ah. Enjoy kami sa nangyari ngayong araw.
Enjoy, pagod.
Grabe talaga. Nag-i-enjoy talaga kami ngayong araw nito, ngayong gabi.
Hindi kami nag-enjoy.
Nag-i-enjoy kami, di ba? Oh, ayun oh, opo, opo, opo na lang, enjoy yan. Oh.
Oh, enjoy man lang.
Grabe talaga, nag-i-enjoy talaga kami.
Enjoy man, damo-damo labahan, damo gutom pa.
Pero nagugutom na talaga ako. Ha? Gutom na?
Oy, kailangan namin ng unan.
Ha?
Unan kumot kasi nga nabasa lahat.
Ay, parehas tayo.
Ano,
O, huwag kayo mag-alala. Tayo na lang maglulugaw bukas.
Nagtaigid.
Hayaan nyo na yung maglulugaw. Hayaan mo na sila. Lugaw lang naman. Tayo na mismo. Tayo na mismo ang maglulugaw. Oo. Hayaan nyo na. Lugaw lang naman eh.
Ano, ano namang live dyan, Kagon?
Hmm. Ha? Ano ba nangyari dito?
Wala, wala nangyayari. Oh, wala na.
Inabot,
Wala nang baha. Di ka na pwede mag-live.
inabot ba kayo ng baha? Bakit, bakit sa bahay hindi inabot?
Hindi dapat sa'yo.
Ha? Bakit sa bahay hindi inabot?
Wala, di inabot ah.
Ano, ano nangyari?
Hindi, hindi, hindi inabot. Eh, yung motor mo, oh. Hinahabol-habol mo. <laughs> Pre, naano daw yung motor niya, pre?
Nakadarama ka na maglinis doon ah.
Ayan.
Naano?
Pagkatapos, pagkatapos ng mga nangyayari ngayong araw na ito, at uh, dito pa rin. Ayun ang importante mga Pilipino eh. Ha?
Puta, nakita yung itlog ko doon kanina.
Paring Gargar.
Saan? Nakita ba yung itlog mo? Ang layo naman.
Pinicturan mo yung itlog ko, ah.
Paring Gargar, yung speaker niya, puro daw basa. O, di na tayo makakanta.
Ha? Ay, sa ibabaw yung speaker mo. Bakit, bakit, bakit na, nakarating?
Di, nga, di niya mababa yung sound system niya.
Ha?
Nandoon yung ano, nandoon sa taas, ang bigat.
Saan? Music Maestro.
Oh, di na.
Wala na, nagkalat na.
Wala, wala music.
Speaker niya, nagkalat.
Ha?
Nandoon sa taas lahat.
Ipa, ipa,
Bakit?
Di na mababa, napilayan.
pa.
<laughs> Sa akin, sa akin pre, ubos. Ubos sa akin lahat. Pati yung apat na speaker ko.
Ba't di mo inangat sa taas?
Nabigla nga kami. Di ba may misa doon sa bahay? Yung misa, lagay sa misa.
Lahat nabidla eh. Di mo kasi kalain na ano, babaha ng malalim talaga.
Pinatong ko lahat. Pinatong ko lahat misa-misa.
Oh.
Pag ano tawag na tawag si Missus, hindi ko akalain.
Di mo talaga kalain kasi siyempre di Ondoy nga, di nga tayo binaha ng ganun, ano.
Ay nandun din ako sa kabila, inabot na rin yung kabila. Wala.
Doon pa sa pa-live live.
Kaya kampante talaga ako.
Ubos lahat. Grabe talaga.
Eh ako, naka, naka, naka ano rin ako.
Oh. Ah, ano ba nangyari?
Kasalanan talaga sa
Lumubog, lumubog.
Lumubog? Oh, yan.
Yung, yun yung importante, masaya tayo kahit ano nangyari.
Yes.
Oh, ayan ha.
Live sa live sa kaganina.
Di, sinipti namin yung sounds talaga niya, inakyat.
Safety. Yung sounds,
Oh.
Pag live niya kanina,
dahil magde-December na.
Kasi pag malubog yun, tapos talaga. Inabot na nga yung wire eh.
Di ba malabog yung motor?
Ay, beer na bukas eh, beer.
Oh, Berna, di pa.
Ay, iba ba, iba ba na bukas yan?
Sa Lunes pa.
Ha? Ay, oo nga pala, thirty-one pa lang.
Sa Lunes.
Oh, yan.
thirty-one tayo eh.
Oh, ayan. So, ayan guys, kahit papano, nakahubad pa rin.
naka-live sa kaganina.
Kahit ano nangyari. <laughs> Kahit ano nangyari, masaya pa rin.
Lagi na.
Pilipino tayo eh.
Nagbibideo siya kanina dito. Lalim ng baha. Gago po.
Doon, tuwang-tuwa. Ay, nabidyohan ko rin sila.
Oh. Doon doon naman tayo sa kabila. Iikutin pa natin yung mga nag... Uh, oh, kahit pa, kahit, kahit pa paano. Sige lang. Pagkatapos baha, ayan. Oh, nagsusolo oh. Nagsusolo. Nagsusolo oh. Oh, solo, ayaw buksan oh. Ayaw buksan. Ayaw. Oh, nagsusolo oh. Oh, kahit patapos baha. <laughs> Oh. Yeah, ha? Oh. Ano nangyari? Ha? Ano nangyari? Inabot ka ba ng baha? Ay, inabot. Ikaw? Inabot ka ng baha? <laughs> Wala.
Abot na abot ang baha.
Ay, okay lang kahit na importante, masaya. O, di ba? O, masaya tayo. O.
Ako, ginawa ko bangka yung rep ko eh.
Ubos lahat. Pre, panibago, panibagong ipon, panibago. O, ayan ha. O, alam nyo na. Kahit gabi, pagkatapos ng baha, ikot, linis. Ayan, importante. Di baha. O. O, ayan. So, ayan guys, thank you. O.